Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge, mula sa S D O Antipolo City.
At ako naman ang inyong Tutor G mula sa S D O Isabela.
Welcome sa ating Filipino Online Tutorial, handog sa inyo ng ETUlay T V.
At syempre, binabati namin na isang magandang umaga lahat ng ating mga manonood, mga magulang, mga mag-aaral, at mga kaguro na nakasubaybay sa kani-kanilang mga tahanan. At handa na ba kayo matuto para sa araw na ito, mga bata? Kung handa na kayo, ay sana nakahanda na rin ang mga sumusunod.
Ihanda na ang inyong lapis at papel.
Ang inyong module, at syempre, ang inyong puso at isipan upang mas lalo nating maintindihan ang ating aaralin sa mga oras na ito.
Ngayong araw, ang ating paksa ay patungkol sa magalang na pananalita sa angkop na sitwasyon tulad ng pagpapakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan at pagbati. Gayon din ang pagsabi ng mensaheng nais ipabatid ng nabasang babala o paalala.
Yes, Tutor Madge. At syempre, bago tayo magpatuloy, ay magpasalamat muna tayo sa Department of Education Region two sa pagbibigay pahintulot sa DepEd ETUlay upang gamitin ang kanilang self-learning module. Maraming salamat po!
Ayan, Tutor G, ang ating layunin sa araw na ito ay pagkatapos ng ating online tutorial ay kayo ay inaasahang makagagamit ng magalang na pananalita sa angkop na sitwasyon tulad ng pagpapakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan, at pagbati.
At syempre, layunin din ng aralin natin na makapagsasabi ng mensaheng nais ipabatid ng nabasang babala o paalala at naisasagawa ang pagsabi ng mensaheng nais ipabatid ng nabasang babala o paalala ng may kagalakan.
Ayun, excited na tayo, Tutor G. Pero bago yan, tayo muna ay magbalik-aral. Ating sagutin ang ating panuto. Piliin mula sa kahon ang magalang na pananalita na angkop sa pangungusap. Isulat sa sagutang papel ang tamang sagot. Una, nakasalubong mo ang iyong guro isang umaga. Kaya sasabihin ang, ito ba ay po, opo, magandang umaga po, maraming salamat po, o magandang hapon po.
Tama! Ang tamang sagot ay magandang umaga po.
Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Tinulungan ko patlang ang aking ate sa pagdidilig ng halaman. Kwento ni Mara sa kanyang guro. Ano ang sagot natin dito? Ito ba'y po? Opo, magandang umaga po, maraming salamat po, o magandang hapon po? Tumpak! Kung ang iyong sagot ay po, tama ka. Basahin natin muli ang pangungusap. Tinulungan ko po ang aking ate sa pagdidilig ng halaman. Kwento ni Mara sa kanyang guro.
Pangatlong bilang, anak, magsanay ka sa pagbabasa. Wika ng ina. Patlang, magbabasa na po ako araw-araw, sagot ni Lito. Ito ba ay po, opo, magandang umaga po, maraming salamat po, o magandang hapon po? Mahusay! Ang tamang sagot natin dyan ay opo. Basahin natin ha, anak, magsanay ka sa pagbabasa, wika ng ina. Opo, magbabasa na po ako araw-araw, sagot ni Lito.
Ikaapat na bilang. Masaya si Mila dahil sa natanggap na regalo, kaya nasambit ang patlang. Ito ba ay po? Opo, magandang umaga po, maraming salamat po, o magandang hapon po? Tama! Kung ang iyong sagot ay maraming salamat po, tumpak. Basahin natin muli ang pangungusap. Masaya si Mila dahil sa natanggap na regalo, kaya nasambit niya ang maraming salamat po.
At panghuling bilang, patlang, wika ni Mona nang makasalubong niya si Kapitan isang hapon. Oh, may clue na tayo dyan mga bata ah. Ito ba ay po, opo, magandang umaga po, maraming salamat po, o magandang hapon po? Ang galing! Ang tamang sagot natin ay magandang hapon po. Basahin natin ha. Magandang hapon po. Wika ni Mona nang makasalubong niya ang kapitan isang hapon.
Ayan mga bata, lagi lamang nating tatandaan na kapag nagpapakilala tayo ng ating sarili o gustong magpahayag ng sariling karanasan, mainam na tayo ay maging magalang.
Ayan, magtungo na tayo, Tutor G, sa ating tuklasin.
Ako po si Lito, anim na taong gulang. Nakatira po ako sa Barangay Ifugao Village. Tatlo po kaming magkakapatid. Ang nanay ko po ay si Nanay Annabel. Ang tatay ko po ay si Tatay Mateo.
Narito naman ang susunod na magpapakilala. Ako naman po si Lita, anim na taong gulang. Nakatira po ako sa Makati de Font, Quirino. Dalawa po kaming magkapatid. Ang nanay ko po ay si Nanay Lara at ang tatay ko po ay si Tatay Eric. Ayan, nakilala na natin ang mga nagpakilalang bata sa atin. Ngayon ay sasagutin na natin ang mga katanungan. Unang tanong, sino ang unang nagpakilala? Tumpak! Si Lito. Ikalawang tanong, ilang taong gulang si Lito? O ilang taong gulang siya? Mahusay! Siya ay anim na taong gulang. Ikatlong bilang, saan siya nakatira? Tama! Sa Barangay Ifugao Village.
Pang-apat na bilang, sino ang batang babae? Tama! Ang batang babae ay si Lita.
Panglimang bilang, ilan silang magkapatid? Mahusay! Dalawa silang magkapatid.
Pang-anim na bilang, saan siya nakatira? Hmm, tama! Sa Makati de Fon, Quirino. Mahusay mga bata, nasagutan natin ang ating tuklasin.
Para sa ating isaisip, narito ang panuto. Basahin o pakinggan at unawain ang mga pangungusap. Isulat sa sagutang papel ang tamang sagot. Unang bilang, maipakikita ang magalang na pananalita sa pagpapakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan at pagbati sa pamamagitan ng paggamit ng mga salitang patlang at patlang. Ano kaya ang mga ito? Tumpak, ang po at opo. Basahin natin muli. Maipakikita ang magalang na pananalita sa pagpapakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan, at pagbati sa pamamagitan ng paggamit ng mga salitang po at opo.
Pangalawang bilang, gamitin ang patlang at patlang kapag nakikipag-usap sa nakatatanda.
Ang sagot mo ba ay po at opo? Magaling! Gamitin ang po at opo kapag nakikipag-usap sa nakatatanda.
Ikatlong bilang, ang mga magagalang na pagbati ay ang mga sumusunod. Kapag umaga, gagamitin natin ang tumpak. Magandang umaga po. Kapag hapon naman, gagamitin natin ang magaling. Magandang hapon po. At kapag gabi, ang gagamitin natin ay tumpak. Magandang gabi po.
Para naman sa ating balikan, magbigay ng salita o pangusap sa bawat larawan. Hmm, ano kaya to, Tutor G?
Sa nakikita ko sa larawan, Tutor Match, ito ay larawan ng paaralan. So ano nga ba ang pangungusap na maaari nating sabihin na patungkol sa larawan?
Hmm, mukhang ang paaralan ay maganda.
Tama po. Dumako tayo sa pangalawang larawan. Ito ay larawan ng ina at ng kanyang anak. Ano kaya ang maaaring pangungusap na ating sabihin patungkol sa larawang ito? Magaling! Maaari nating sabihin, si nanay ay mapag-alaga.
Pangatlong bilang, ano kayang nasa larawan? Tama! Si Jose ay naliligo.
Para sa ikaapat na bilang, narito ang ating larawan. Ano kaya ang masasabi nating pangungusap patungkol dito? Mahusay! Maaari nating sabihin, si Nena ay matangkad.
At para sa huling bilang, ano kaya masasabi natin sa larawang ito? Tama! Ang damit ay maganda.
Yan. Ang gagaling talaga ng ating mga mag-aaral. Alam namin na nakuha nyo ang mga tamang kasagutan at maliban sa binigay naming mga pangungusap, ay meron din kayong sarili pang naisip na iba pang pangungusap na patungkol sa mga larawang ito. Yan, Tutor Match. Meron po tayong inihanda rito na kwento. Nais ba ninyong marinig ang kwentong ito?
Ayan, alam kong handang-handa na kayong makinig ng ating kwento. Hindi ko na patatagalin pa. Narito na ang ating kwento. Ito ay pinamagatang Ang Mag-anak sa Parke ni Ma'am Aprilyn F. Kimayong at ni Sir Julius A. Perucho.
Yehey! Linggo na naman! Ang sigaw ni Rico. Tuwing linggo, pagkatapos ng misa ay namamasyal ang buong pamilya. At sa araw na iyon, sa parke sila mamamasyal. Sa parke, masayang masaya si Mila. Maraming bulaklak at iba pang pananim. Malawak ang palaruan. Maraming tao sa parke.
Nanay, tatay, maaari po ba akong pumaroon? Sabay turo sa palaruan. Sige anak, basta mag-ingat ka at huwag kang lalayo, tugon ni tatay. Sa kanyang paglalakad, may mga nakita siyang nakapaskil. Ayan, so narito ang mga nakitang nakapaskil ni Mila. Paalala, bawal mamitas ng mga bulaklak. Babala, bawal ang edad dalawa pababa rito. Ikatlo, paalala, itapon ang mga basura dito. Paghiwalayin ang nabubulok at di nabubulok. Babala, bawal umakyat sa puno. Delikado. Pagbalik ni Mila sa kanyang nanay at tatay, Nanay, ano po ba ang babala at paalala? Anak, ang mga babala ay mensahe na dapat nating sundin o gawin para makaiwas tayo sa disgrasya, ang sagot ni nanay. Ang paalala naman ay mensaheng dapat nating gawin at sundin para mapanatili natin ang kaayusan at kalinisan ng ating kapaligiran, ang sagot ni tatay. Ah, sige po nanay at tatay. Susundin ko na po lahat ng babala at paalala na makikita ko rito. At naglarong muli si Mila. Ayan mga bata, tapos na nating basahin ang kwento. Ngayon ay handa na tayong sagutin ang mga katanungan.
Panuto, ibigay ang mensahe ng bawat babala. Hmm, ano kaya ang nasa larawan? May mga bulaklak, Tutor G.
Tama! Paalala, bawal ang mamitas ng mga bulaklak.
Ikalawang larawan, ano naman ang maaaring babala o paalala para rito? Yan, so makikita natin sa karatula, ilagay sa tamang lagayan ang mga basura. Tumpak, maaaring paalala, itapon ang mga basura dito. Paghiwalayin ang nabubulok at di nabubulok.
Hmm, ito naman, Tutor G, mukhang mataas na puno ito. At para sa mga batang tulad nyo, ano kaya ang maaaring nakapaskil dito? Magaling! Maaaring babala. Bawal umakyat sa puno. Delikado.
Para sa ating susunod na larawan, narito ang larawan ng isang swing or duyan. Ano ang maaari nating paalala o babala rito? Tumpak, maaaring babala. Bawal ang edad dalawa pababa rito. Delikado. Bakit kaya, Tutor Match?
Delikado, Tutor G, para sa mga maliliit pa o mga musmus pang bata ang sumakay o maglaro sa swing. Maaring kailangan ng patnubay ng nakatatanda o ng kanyang mga magulang.
Tama po. Kaya kapag kayo ay maglalaro, siguraduhin may kasama kayong nakatatanda ang gagabay sa inyo. At maliban dyan, Tutor Match, ay meron pang mga babalang patungkol sa ating personal na kaligtasan. So ano-ano nga ba yung mga halimbawa pa nito? Susuriin natin ang mga larawan.
Hmm, ako may alaga ako nito. Pero siyempre, alam natin na minsan kapag hindi pamilyar sa tao ay uh, may maririnig tayo o tayo ay tatahulan. Kaya ang maaaring babala ay, magaling, mag-ingat sa aso.
Yan. Para naman sa susunod na larawan, ito ay larawan ng ilog. At makikita rin natin sa paalala na nasa larawan ay mag-ingat, malalim ang tubig. So isang paalala ito na tayo ay mag-ingat, malalim ang tubig sa mga ilog kagaya nito. Dahil maaari tayong malunod kung tayo ay basta-basta na lang pumunta rito, lalo na kung hindi tayo marunong lumangoy at kung wala tayong kasamang nakatatanda sa atin.
Ayan. Ito naman, Tutor G, ay mukhang mataas na hagdan at talagang uh, importante na tayo ay mag-ingat. Ano kayang babala ang maaari nating mabasa? Mahusay! Mag-ingat sa pag-akyat. Mataas ang hagdanan.
At syempre, Tutor Match, hindi lamang sa pag-akyat. Kailangan ay mag-ingat din tayo sa pagbaba ng mga hagdanan. Sunod na larawan, ito ay larawan ng kalsada. Ano kayang maaaring babala o paalala sa atin? Tumpak! Bawal tumawid. Delikado. Di ba, Tutor Match, talaga naman delikadong tumawid sa mga kalsada?
Tama, Tutor G. Kapag uh, um, tayo ay tumatawid, importante, no? Naalala natin ang stop and go. Tumingin sa kanan at tumingin sa kaliwa. At maaari rin namang hilingin ang gabay ng nakatatanda.
Tama po. At meron tayong tinatawag na pedestrian lane. Doon ang tamang tawiran ng mga taong tumatawid.
Sunod naman, Tutor G, ay uh, mukhang ito ay larawan ng gripo. Ano kaya maaaring uh, paalala para sa atin? Tama. Huwag sayangin ang tubig.
Yes, lalo na kung hindi natin ginagamit, kailangan ay patayin natin ang gripo para makatulong tayo sa pagtitipid. Sunod na larawan. Larawan ng bata na naghuhugas ng kanyang kamay. Ano kaya ang maaaring paalala na paalala sa atin? Tama! Maghugas ng kamay bago kumain. Kailangan maghugas tayo ng ating mga kamay bago kumain dahil may mga mikrobyo na maaaring nakadikit sa ating mga kamay na maaaring kapag sinubo natin ang kamay natin ay tayo ay magkakasakit.
Ayan, kaya ugaliing maghugas ng kamay. Ginagawa natin yan, Tutor G, bago at pagkatapos kumain.
Tama po. Yan mga bata, so lagi lamang tatandaan, mahalaga ang pag-alam sa mensaheng hatid ng babala o paalala para sa batang kagaya mo. Mainam na marunong kang umintindi nito para sa sariling kaligtasan.
Ang bilis ng oras, Tutor G. Natapos na naman ang ating aralin ngayong araw. Tatandaan mga bata ang payo ni Tutor G at ni Tutor Madge. Kaya naman, kita-kits ulit tayo sa susunod na ating online tutorial. Mag-subscribe at panoorin kami muli sa ating DepEd T V at sa ating DepEd ETULay Facebook page.
Yes, at hanggang sa susunod na pagkikita mga bata, huwag kalilimutan, ako muli si Tutor Chi mula sa S D O Isabela na nagsasabing may pandemya man o wala, mag-aral ng mabuti pagkat ang kabataang tulad mo ang pag-asa ng ating bayan.
At ako naman ang iyong Tutor Madge mula sa S D O Antipolo City, Wikang Filipino, mahalin natin ito, ipagmalaki mo. Ingat kayo palagi, stay strong and healthy.
Paalam!
Paalam!